Nabili na po. Magkano kuya nakuha? Magkano niyo pa nabili?
forty-two.
forty-two thousand. Mistiso. Panggagamitin po sa bukid.
Oo.
Mataba ano, ang ganda ng katawan niyo. Paggagamitin daw sa bukid. forty-two thousand nabili na. Yan. May nabili si kuya dito ng uh, kalabaw. Panggagamit po sa bukid.
Oo.
Magkano po nakuha? sixty-two.
Para
Ito ay sixty-two thousand daw po ito nabili ni kuya. Panggagamit sa bukid. Ayan, barako. Saan po ang dala, bossing?
Sa San Miguel, Santo Tomas.
Santo Tomas. Ayan, Santo Tomas. Nabili ni bossing ito dati Santo Tomas. Dalawang kalabaw nabili. Nabili na po. Magkano nakuha yung ganyan?
forty.
forty thousand. Ayan, nabili na na forty thousand daw ito. Nabili. Magandang umaga, mga Talongs T V. Buwan ng Agosto. Alam natin na pag buwan ng Agosto medyo matumal ang bilihan. Kahit anong negosyo daw. Pero tayo mag-update na naman ang presyo ng mga kalabaw at kung kakamusta natin yung bilihan ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas. August one po pala ngayon. Uh, alas, uh, alas siyete trenta ng umaga. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito. Yan, good morning si Bossing. <laughs> Andito, andito na yung mga binibenta mga kalabaw.
Agal mo si Talong. Tao dahil, ay, nagpapamasahe.
<laughs> Ayan.
Ano ko nagpamasahe?
Ha. Marami mga kalabaw ngayon dumating dito sa Padre Garcia, Batangas. Ah, nabili niyo po? Ah, nabili na pala ito.
Oy,
Ayan, nabili na daw ni Kuya. Mistiso. Mag magkano po nakuha?
forty-seven.
forty-seven thousand. Ito daw ay nabili ni Sir na forty-seven thousand.
forty-seven ang bilay.
Ayan. Mistisong uh, bupalo.
Isang bupalo.
Oo. Parang marami kayo nabibili na. Ah, naibenta na rin yung iba.
Yan na. Naibenta na ulit.
Naibenta na ka, bumibili kayo ng pang pamalit. Ito daw pala ay uh, binabay, ah, binibenta niyo rin.
Binabayin ko.
Ah, pambayad set pala. Ayan, nabili na, nabili na rin ito ni Bossing ito. Mistisong bupalo. sixty-eight ang tawad din kuya dito. Ayan.
Ko kanina yung
Ito. sixty-eight ang tawad sa bupalo. Ayan.
ginagawa ko
Ayan.
At ako'y marami lang mga bata pa lang akin. Talaga ako lang hindi magdadalogi sa inyo.
Hmm.
Pag malulugi na sa libo, bago ko naman masambot din yung sa libo, eh, tagal. Eh, limang dati sa marang aking nilalagyan sa
sixty-eight five na lang pala. Lilimanda na pala ang diferensya sa kalabaw nito.
Ay, bigyan lang kami na lang.
Parang kaya ko tinatanong eh, ang mag-aalaga ay mahirap
Isang baka pa! Kita ka naman yung
Nabili na. Nabili niya na bossing ito?
Wow.
Magkano?
thirty-four.
thirty-four thousand aalagaan. Nabili na ng thirty-four thousand aalagaan. Ayos na. Kasundo na. Magkano din po?
sixty-eight five.
sixty-eight five. Ito daw ay nabili ni Kuya ng sixty-eight five, kasundo na. Pang uh, gagamit po sa bukid, pangararo.
Hindi ko alam kung arte ay nagagamit eh.
Ah, susubukan niyo pa rin po. Tuturuan pag hindi.
Kaya alaga na lang.
Uh, titignan para kung maalam itong kalabaw.
Yan ako yung mga tanong eh, yan kaya, ano, na, nagagamit kaya, hindi.
Ito pa'y uh, uh, gagamitin kong kapa marunong maalam. Planong gamitin sa bukid. May mga mga bupalo si boss dito mga binebenta.
Si kaibigan ngayon, taga-Libre.
Ganda, ganda ng mga katawan, bilog na bilog ano, tataba. Ha, busog na busog eh, para dumaan sa Jollibee. <laughs> Ah, ah, kaganda ng katawan na ah.
Mga buyer. Ikaw?
Quality. Magkano yung mga ganyan mga tataba mong bupalo?
sixty sixty-five.
Tag sixty-five, may bawas pa naman. Babawasan. Pati pa itong isa to, medyo iba-iba ng presyo. Ganun din. Partida na. Yan o. Ito medyo mata magulang-gulang na, sixty-five din. Pero ito ang gaganda. Oh. Kataba eh. Katawan naman ay. Quality. Yan, tag sixty-five thousand na mga ano. Pati yung mga mukha niya oh. Ang lalaki eh. Yan, oh, tag sixty-five thousand na babawasan. Yung mga binibenta pa ni Kuya ito. Hmm. Gandang gamitin ganador nga nito. Oh. Binibenta pa. Yan, may mga binibenta si boss dito mga ano, mistiso. Boss, magandang umaga.
Pero maganda.
Magkano yung mga mistiso yung mga ganyan?
Bawas sixty-five.
Bawas sa sixty-five. Ito namang malaki-laki.
Panggamit na rin, ba, may itong po.
May kita pitong pa. Maalam na siya.
Oo, trabaho na.
Ah, maalam na daw. Ayan. Ah, paggagamit na raw pala ito. Ayan, may kita anim na po daw ito. Ayan, ang mga binibenta pa ni Bossing. Mga mistiso.
Yeah, pwede ka.
Hmm.
Para white.
Ay, may kita ano pala? May kita.
seven three five.
Ah, may kita na pitong po pala. seventy-three five daw yun. Mga babawasan. Yung mga binibenta pa ni Bossing ito. Kapatid. Ganda na mong bupalo nito. Magkano naman itong bupalo mong ganito, Bossing? Patong sa anim na po. Patong na sa anim na po. Maganda, maganda naman ang katawan niya. Ito maganda. Oh. But, iba ang itsura niya, no? Ayan, no? Parang baka ang katawan yung mukha eh. Ito tayo patong din sa anim na po. Kakaibang itsura ng, ng bupalong ito. Taba, oh. Ang ganda ng katawan. Ah, nga, ang ganda eh. Ah, babae pala.
Matagal na, matagal na babae.
Mat matagal na babae simula sinilang ano.
Anak.
<laughs> May kita anim na po daw ito.
Tapos talong, dalawahin mo na ito.
Ayan. Kaya binibenta si Kuya Gado dito nga mistiso.
Binibigay ko ng pitong po.
seventy thousand. Babawasan pa. May bawas pa. Dahil binibigay ng seventy thousand, babawasan.
Bakang bupalo.
Oo. Ganda naman ang katawan eh. Oh. Ah, babae pala. Dumalaga nga pala ito daw. seventy thousand ang halaga dito, babawasan. Dumalaga. Yan, binibenta pa rin kaya Gado. Yan, may kalabaw dito na binibenta.
Pero mas maganda na magpanalubong na kayo. Oo. Hindi rin makukuha ng Cagayan laang. Hindi rin babawasan. Kunin mo na kung tanong na yung ibibigay. Yun. Hindi naman to kalaban.
Ikaw na sa mga sa may pagkausap. Madadami ang kapulaw. Uy, hindi na. Babawas ako pa ng konti. Para madali na tayo.
Sila magbibisita, pinalala ko yung unang tumingin.
Para madali magbili para. Hindi kaya ginawa ko sa inyo.
Ayaw ang unang tumingin. At tayo tayo harap ng vlog.
Kano na rin?
Nagbablog pa ako.
<laughs>
Makikita kayo sa radyo. Ba, dito na lang.
Yan mawapala
Dito daw itong ano to.
twenty-seven at twenty-five.
<clears throat> Dalawang libo ang diferensya pala. twenty-seven.
Wait, babawas ako pa ng konti sa inyo para madali na tayo.
twenty-five daw ang tawad.
Okay, ikaw magbili. Kung hindi na kaya, pasensya mo na tayo.
Okay.
Ay, pare kaya ako. At ako ang
Sige.
Hindi daw kaya.
Ito kaya.
Hindi kaya. Umalis na ang buyer.
Baka, ayun, kaya akin na.
Ayun, twenty-seven ang patigas. Oh, twenty-five tawad.
Baka makabili Oh, ano nga eh. Sa, sa akin nakapili eh.
Oh. Oh. Oh, yun.
So, okay naman pala.
Uwa, yaw, yaw.
Wow.
Pati ni Kalita, uwa kaya rin.
Sama sa vlog.
Yan, sama niya si
Nga, shoutout kay ate.
<laughs>
<laughs>
Madam.
Lagi ka namin napapanood.
Shoutout kay ate. Ganda.
Wala, ay, ay, gumana po na kayo ang puyo. Ay, baka makabili kayo ng sala.
Samayan ka tayo sa vlog at para makita ka tayo, ate,
Mm-hmm.
Tanda mo pa mukhain na
ay kayo.
Mm.
naman.
Oo.
Ay, suki yaw, eh, malinis na.
Ah.
Malinis na kayo, wala kang gagastos eh.
Ano sa kaya?
Ayan.
Ano kaya ba? Ba? Sige, ano kaya?
Tapos nyo na kayo, maganda yung napapag-usapan, mabait yan. Mabait yan, mabait yan.
Maliit na pala ba?
Oo.
Wala, hindi lumaki.
Ayan.
Kayo madaling maka...
Ayan.
Oo, nagdadali ko kami pala. Na kayo, kayo baka kayo may swerte eh.
Ano lahat? May kabulaw. Kukunin ko, alis lang.
Ya, tatay, pumaraga!
Eh, ba't ko tawad nga ako na rin?
Ito naman pala ka.
Sorry ah.
Ay, wag na. Parin kaya? Parin kaya?
Parte kayo, tatay, parte, tatay, parte kayo, tatay.
twenty-five.
Ay, bisa, kulang sa
Magkano din po pinagkasunduan?
Buksan ko media.
twenty-five media. Yun.
Sabi nila.
twenty-five media. Ayan. Kasundo na sila sa kalabaw na ito.
May tatanda naman lagi namin ang iyong mukha.
Nabili na nila, kuya. Kaya saan po ang dala nito?
Tatanda lagi. Sa ano, yung San Juan.
San Juan. Ayan natin sa San Juan. Nabili na nila bossing ng twenty-five media. Mga maliliit na mga kalabaw si boss dito mga binibenta. Magkano?
May na twenty-five at twenty-one ako sa
twenty-one tsaka may kita twenty-five. Ito po yung mga ano, ito yung mataba-tabang may kita twenty-five. Ito na may twenty-one daw. Mga binibenta pa mga bata pa mga kalabaw. Yan na may mga hindi pa naman, hindi naman na bagong walay ano? Hindi naman na. Yan, mga binibenta pa ni bossing ito. Mga Kalabaw. May binibenta si boss dito, isa na daw yung kalabaw niya. Magkano?
Binibigay ng forty-seven five.
forty-seven five daw ito. Ayan. Nagagamit na ito, nagagamit na. Ah, nagagamit na. Ito daw ay ang asking price ay forty-seven five. May bawas pa naman. Babawasan pa. Yan. Ah, babae pala ito. Eh, babae. Eh, magandang paramihin. Binibenta pa ni boss na forty-seven five. Yung mga kalabaw ni Boss Daboy. Ilan Boss Daboy ang mga kalabaw mo ngayon?
Mahigit ang twenty.
May kita ba? Ikukunti naman na pala. <laughs> May kita twenty na lang daw.
Mahigit ang twenty.
Ayan ang mga pangkatay na mga kalabaw. Etong ganito kalaking babae, mga magkano yung kalimitan na presyo mo yung ganyan kalaki?
Ah, mahigit anim na po.
Mga ganyan. May kita naman na po. So, malaking ano, babae kalabaw. Mga pambenta ni Boss Daboy. May kita twenty pa rin itong mga kalabaw niya binibenta dito. Ayan. Ikaw na lang pala may kalabaw dito, boss ah.
Ah?
Ikaw na lang may kalabaw. Yung mga nandun yung mga bupalo na eh.
Isang matibay.
Oo nga, <laughs> may nakatigas ay. Ayan. Si Boss Daboy na pala may kalabaw dito. Yan ang mga talong T V, Padre Garcia Livestock Auction Market. Marami pa mga kalabaw dito na mga pinaparada ngayon. Pangkatay at pang-alaga. Ito na yung magandang uh, bupala na tinitingnan natin kanina. Ayan, no? Yung uh, para siyang bakang katawan. Magkano din po na pagkasunduan?
fifty-five.
fifty-five thousand. Ito tayo nabili din ng fifty-five thousand. Taba yun. Bilog na bilog. Uh, quality naman eh. Ah, ah, ah. Ah, binibenta si boss dito malalaking kalabaw. Laki nitong isa. Nagagamit na wari ko ito, mga panggamit na po ito, bossing. Magkano ang ganito kalaking kalabaw mo?
Ay, dalawahan ho yan.
Ah, dalawa. Magkano pig dalawan? Yung itong malaki din, fifty-five. one fifty-five po, no? Eh, dalawahan daw. Ito daw pala yung isa. one fifty-five daw. Dalawahan. Mga pangkatay na kalabaw. Pangkat pangkatay na nga, no? Pangkatay na. Yan. Mga binibenta pa ni boss. Pero ng Mulanay. Mulanay nga kayo, no?
Oo.
Yan, shoutout kila boss. Yan. <laughs> Shoutout sa kanila. Si Kuya, si ano. Kamusta po? Ayos naman? Ah, benta na?
Ayos na.
Ayos na sila. Yan, no? Hindi na, hindi kayo nabiyahe ng Lucena. Abay kayo?
Hindi.
Ah, well, sila kayo. Ay, magkakasa.
Maganda bilihan.
Maganda bilhin ngayon. Oo nga.
Tama na yung fifty mil na tubo. Kada biyahe.
<laughs> Ano sila?
Nahihirapan ang mga
<laughs> Sila, bossing.